Watch this.
Ngayon natin. Good morning mga kamasa, ngayong araw ng Saturday, May 25, 2024 tayo. Magkakaroon tayo ng clearing operation along Museo Pambata. Kasama pa rin ng Team TF-ARO. Yan, proceed na tayo doon sa area. Lakad na tayo. Kasama natin ang demolition. Pamumuno ni Engineer Bolanon.
Bumaba ka na dyan!
Mamadali.
Tangina. Paggulo ka lang eh.
Kaya proceed na tayo doon sa area.
Tangin mo.
Along ano tayo?
May laman na yan sa'yo eh.
Museo Pambata.
Kasama mo?
Baka 5 lang yun. Sabi lahat daw eh.
Ito lang yun. Kanila yun. Huwag ka abante.
Yan, Ayala Boulevard na tayo. Patay ah! <laughs> Sa area, sa may LRT. Papunta tayo ng Kalaw.
Kaya paliko na tayo ng Kalaw. Kalaw Street dito sa Kalaw Avenue. Area pa rin ng District 5.
Oh, doon naman sa loob. Levanta ho!
Mga kamasong, Roxas Boulevard na tayo. Papunta yata tayo ng Grandstand. Ah, National Flag Day pala mula May 28 hanggang June 12.
Oh, Independence Day yung ito eh.
Independence Day. Ikutin natin yung kaba ng Roxas Boulevard to Padre Burgos to Quirino Highway. Paliko na tayo ng Roxas Boulevard kahit Sabado, trabaho pa rin tayo. Yan, nandito rin mga taga-electrical.
Si Dudong ayaw magpakarga yan pag nagpakarga.
Oo.
Kaya asim yun eh. Kaya
Ayaw nga eh.
okay, ba, at siya, matakbo. Ano, hindi mo naman straight. Wala naman linis naman ito.
Kaya nga. Mga piyahit-piyahit lang to.
Boulevard.
Nandito tayo sa Roxas Boulevard ngayon. Nagkakandak tayo ng clearing operation. Ay, ay, ay. Hindi, tutulungan lang kayo, te.
Lalabas lang.
Tutulungan lang kayo. Bawal ho kasi rito, bawal po. Lalabas lang ate, lalabas lang. Tulungan lang kayo. Sige. Hindi kukunin, tutulungan lang kayo. Sige na po, Nay. Sige po.
Babalik pa kami dyan eh.
Pa rin tayo sa area, United Nations Avenue na tayo. Ano? Yan, dire-diretso pa rin yung clearing operation natin. Conducting tayo, Roxas Boulevard area. Ito, US Embassy. Oh. Nasa harapan tayo ng US Embassy.
May mga kariton dito na pala. Pare, diyan ka na, baka mapapagod ka.
Pare, naalalayan kita pare. Makawalan ako.
Dito na dito. Yan, diretso pa rin tayo. Paligid tayo ng ano, Roxas Boulevard. Ay! Eh pa, oh, container eh. Diretso pa rin clearing operation natin. Nasa Manila Bay, Baywalk Dolomite Beach tayo. Ano?
Samantala lang. Ginagawa na puro basura. Di ba sa Kwan?
Diretso pa rin yung conducting natin ng clearing operation and cleaning, kahabaan ng Roxas Boulevard. Ngayon natin. Ah. Pare. Ah, pare. Bag. Ah, sapatos. Ah, sombrero pare, oh. Ayan. Oh, sakay na, sakay. Yan, paikot na tayo ng Quirino Service Road. Yan, clear na, oh. Sakay, sakay. Huwag sa GPS, ha. Ayan, karton, oh, kunin. Ikot na tayo ng ano, Quirino. Magsa-service road naman tayo.
Nabulaga kayo, no? <laughs>
Hindi ka mo, dinali siya ako.
Ay, tayo, lakad tayo. Service road tayo. Ay, shoutout kay Foreman, yung masipag na foreman ng size. Ayun. Ayun, no? Foreman Joy. Sama natin. Boy Cutter! Eh, Boy Cutter! Tayo. Dito tayo sa area. Tingnan natin kung bumaba yung dalawa, kaya kailangan bumaba. Malinis na. Pwede yung lagi natin ginigiba, malinis eh. Makapagligpit na. Eh, ano? Ayun, oh. Yung kunin na yun, mga kahoy, oh. Ito. Eh!